Okay, mayong hapon sa inyong tanan mga kaigsunan. So, mamugha sa tao kahoy, no? Pagi kan da gajuti. Uh, so, entras na pa'y kahayag. aton nang daginoto nang kahayag, ani no? Daginoto na to ang kahayag. Atong ibugha o kahoy kay uh, wala na tay sugnod. O, sa dihang kapilagi kapila gi puspusa ning kahoya kay grabe ka gahi lubas kay lubi gituyok-tuyok na sang oh gituyok-tuyok bag oraw dayta natunok og lansang ra ba pospos ah so kini pagkabugha mga igsuonan murag ah, pinugos gini kay sa so, Oh, so, sige lang, okay lah. Maputol lagi ni kerugayan. Yan, apa yung video nga against the light. So, oh. no, sige lang nagtarong. Sige nagtarong kay against the light. di kayo makita ang uh, pagkagwapo. Okay, so salamat mag-isunan. God bless and bye-bye. May